January two na ngayon mga Kabuknoy, bali. Punta na tayo kaagad sa trabaho Kabuknoy, bali may work tayo ngayon. So meron akong isang kliyente Kabuknoy din sa Taytay. So pupuntahan ko ngayon sa Taytay Kabuknoy para i-process yung uh, papers niya dun sa Taytay Municipal Hall. So samahan niyo ako na Kabuknoy, back to work na tayo ngayong araw to Kabuknoy. God bless po sa inyo lahat and happy happy new year po. Araw mga Kabuknoy sa year twenty twenty-two. So ito yung unang araw ng pagbablog natin Kabuknoy. At saka syempre ito rin yung una ng pagbalik uh, trabaho natin. So napakaswerte natin Kabuknoy dahil nagkaroon tayo ng kliyente dito. Ito yung unang araw na balik trabaho natin Kabuknoy simula ng bakasyon. So thankful tayo Kabuknoy dahil nagkaroon tayo ng kliyente dito sa Taytay Municipal Hall para sa renewal ng kanyang business permit. Kami ngayon mga Kabuknoy sa may Taytay, ano, Taytay Municipal Hall. Ayan. Tara, pasok tayo Kabuknoy sa Taytay Municipal Hall. Dito yung client ko Kabuknoy para sa renewal ng business permit niya. Ayan. Kabuknoy, nandito na ako sa Taytay Municipal Hall. So, andito yung renewal ng business permit nila Kabuknoy sa baba. So, dito pala yung renewal ng business permit nila Kabuknoy, ano. So, yun. Thankful tayo Kabuknoy dahil meron tayong kliyente sa renewal ng business permit nila yan. Kabuknoy, ano. Nakakuha na tayo ng requirements sa renewal ng business permit sa kliyente ko. Kuha ko na po yung uh, dapat kong yan na requirements para sa renewal ng business permit dito sa B P O yan. Cainta. So, kukunin ko pa to sa aking kliyente itong requirements Kabuknoy. Especially yung audited F S. So, ganun lang. Pasalamat tayo Kabuknoy, nagkaroon tayo ng kliyente sa unang uh, sa pangalawang araw pala sa ating bagong taon. So, Kabuknoy, bali palabas na ako Kabuknoy sa uh, Taytay Municipal Hall. So yun Kabuknoy, kasi kukunin ko pa kasi yung requirements doon sa aking kliyente. Kasi may kulang siyang requirements. So, pero nag, nag ano na siya Kabuknoy, nag down payment na siya sa akin Kabuknoy. So, yun Kabuknoy, talagang thankful tayo sa Panginoon din nagkaroon tayo ng unang kliyente sa twenty twenty-four. Kabuknoy yung Taytay Municipal Hall. Ayan. So pupunta daw kami sa Tiangge Kabuknoy. So abang kami ng sasakyan.
So, kakain muna kami dito sa Greenwich Taytay bago kami pupunta ng Tiangge daw Kabuknoy. So yan. Nagutom na rin kasi ako Kabuknoy. Kami sa Greenwich. Kabuknoy, naka-order na kami sa Greenwich dito sa may Taytay. So dito kami sa taas. So yung Kabuknoy, inantay namin to yung order namin sa may Greenwich. So yan Kabuknoy. Sumama kasi yung asawa ko Kabuknoy dito sa Taytay. So yan, order namin. Asawa ko. So may may inantay pa akong pizza Kabuknoy. Lang namin kumain Kabuknoy. So pupunta kami dito sa Taytay Tiangge. So yan Kabuknoy, kasama ko yung asawa Kabuknoy kasi sumama siya nag-process Kabuknoy. So hindi ko siya na-enter Kabuknoy dun sa business permit dahil uh, may inantay kong audited financial statement galing kay sir dun sa kliyente ko, kaya hindi ko pa siya na-entry. Yan no, tempered glass. So yung Kabuknoy, dito kami sa Taytay Tiangge. Tempered ka. So, dito kami Kabuknoy nasa Taytay Tiangge. So parang ika, mas mura pa ata dito Kabuknoy kumpara sa Divisoria eh. Kasi marami kasing garments dito sa Taytay. So yan, so fifty pesos lang Kabuknoy. So mahaba to Kabuknoy, hanggang doon to. So kung siksikan sa Divisoria, mas lalo dito Kabuknoy, dito sa Taytay Tiangge. Marami kasing ano dito Kabuknoy, mga garments. Kaya sobrang mura talaga dito ang mga damit dito sa Taytay. So yan. So yun ang purpose ng asawa ko Kabuknoy, kaya sumama sa sa akin din sa pag-process dito sa Taytay Municipal Hall yan. Kasi hindi pa pala siya nakapunta dito sa Taytay, especially dito Kabuknoy sa, sa Tiangge. So yan ang purpose niya kaya sumama Kabuknoy. No? Kasi malapit na uwi sila mama sa Bicol, kaya bibilhan ko din ng mga yan, mga damit, mga pambahay, jogger. So one hundred lang. Mura Kabuknoy dito sa Taytay. So dalawa one fifty. So dito naman tatlo. So ang ganda nito Kabuknoy, oh. Shein Chicago.
So, ganda rin siya Kabuknoy. Oh. Ayan. two fifty lang Kabuknoy. Mura na to. Nike pa. Tapos yung tila niya Kabuknoy. Oh. So, waffle na siya. Ang ganda rin. So, ang dami ko kasing damit Kabuknoy. So, ito na yung dulo Kabuknoy. Mahaba yung Kabuknoy. So, yung iba kasi dito, sarado itong mga ano dito, mga nakabok. So, yan. Mili pa rin yung asawa ko. So, yan Kabuknoy. Nakalabas ka na kami dito sa may Tiangge. Sa may, dito sa may Taytay. So, lilipat kami sa kabila Kabuknoy. Although first time ko rin mag mamili dito ka, ano Kabuknoy, dito sa may Taytay. Usually, Divisoria talaga kami Kabuknoy. Kasi syempre doon tayo malapit eh, Divisoria. Kapag napadaan lang din kami dito. Bili muna kami ng scramble. Ayan, mura lang. Sarap din yung scramble niya Kabuknoy. So, so dito sa kabila Kabuknoy, Tiangge rin yan. Puro damitan yan Kabuknoy hanggang doon. Tapos sa kabila rin. So galing kami dito na side Kabuknoy na Tiangge. So parang mas maraming sarado dito banda sa Taytay Tiangge. Although first time ko rin dito Kabuknoy namili. Dito sa Taytay. Kasi usually Divisoria naman talaga kami dito. Pero mas marami palang mura dito Kabuknoy sa may Taytay Tiangge. Sobrang mura ng mga damit. Pag mga pangregalo, sobrang mura siya Kabuknoy. So yan Kabuknoy. Sarap ng scramble. Scramble. Okay kuya, dito sa may. Ayun Kabuknoy, oh. Sarap din ang scramble natin.
Ikaw na naman.
Yan. Yan kami. Ito yung mga pasilyo dito, mga Kabuknoy. Oh. Kung sa Divisoria pa, ito yung nine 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 tsaka one six eight. So dito mga stall-stall kasi dito sa sa Taytay Tiangge. So yan. Layo pa ng pinanggalingan ng Kabuknoy. Galing pa kami Valenzuela. So dito lang kami sa Taytay. Although may purpose naman yung pagpunta ko sa Taytay Kabuknoy dahil nag ayos ako ng permit ng kliyente ko. Hindi naman Kabuknoy, oh. thirty pesos lang yung sando. Ang gaganda Kabuknoy. So pag nasa Divisoria ka Kabuknoy, minsan one hundred o kaya seventy-five. So dito, thirty pesos lang. That means tatalunin na yung Divisoria Kabuknoy ng Taytay pagdating sa presyohan ng mga damit Kabuknoy. So mas mura dito sa Taytay na Kabuknoy.
So yun, ting- tingnan mo Kabuknoy.
Magkano to?
twenty pesos lang Kabuknoy. Eh. Isipin mo Kabuknoy. So mas mura pa dito kaysa Divisoria.
Ay, di, uy, may malaki nito kuya. Pang five years old, maliit no? Kay di kasya kay Lucas no, maliit.
Hindi ka siya. So isipin mo Kabuknoy, seventy-five pesos.
Wala, parang ang laki.
Pangtulog ng bata, terno na.
Parang ang laki ng pajama. Ano ba?
So sarili daw kasi nilang panay, ano Kabuknoy, sarili nilang <clears throat> tahian. Eh sobrang mura.
Kuya, ang blue kuya, pati yung blue.
seventy-five pesos lang, terno na yan. Tapos yung iba twenty Kabuknoy. Oh.
Ano pang ibang design mo dyan, kuya?
So sixty-five pesos lang yan Kabuknoy, ano.
Magkano kuya? Eh, sixty mo na lang yun, yo.
So apat na kulay ano.
Sige na yun, kuya. Apat lang kukunin ko. Tapos kukuha pa ako ng ano. Wala kayong kuya pinakamalaking ganyan, terno.
Pajama yan Kabuknoy, terno na yan. sixty-five pesos lang terno na yan.
Oo. Ay, bush na.
Pantulog.
Patingin nga ng ibang kulay. Ay,
So yun, apat yung kinuha namin Kabuknoy, sixty pesos lang. So swak na swak Kabuknoy dito sa Taytay. Sobrang mura. twenty pesos, isipin mo, twenty pesos Kabuknoy. Oh.
kasi na
So yan, apat yung kinuha Kabuknoy para kay Lucas, yan, pantulog niya. sixty pesos lang terno na. Sarili nilang tahian.
Ay, di- meron na.
So, ang daming tao, ang dami ng tao Kabuknoy. So, bumili ko to Kabuknoy. Ito yung binili ko naman dito sa Taytay. Pampasok ng gandang tela.
Kuya, parang hawakan mo ito.
Tsaka ito, yan Kabuknoy, dalawa. Dalawa na binigay lang sa akin ng five fifty Kabuknoy yan. Ang ganda ng tela Kabuknoy, parang bumili ka rin sa bench. So dalawa ito na kulay. Yung Kabuknoy yung nabili namin dito sa Taytay Tiangge. Madami-dami din Kabuknoy. Although meron din akong binili Kabuknoy, medyas ko. So mga bagong uso na medyas at saka yung damit na waffle Kabuknoy na polo. So marami din kaming nabili Kabuknoy sa halagang one thousand, ay one thousand five hundred. Ang dami na niyang Kabuknoy. So yan, pauwi na kami Kabuknoy. So dito ka babe. So meron pa doon Kabuknoy, oh, may Seoul Tiangge. So meron ditong parang mall Kabuknoy na pinupuntahan ni Alex Gonzaga at ni Tony, ano, Toni Gonzaga. So doon yun naman yung Kabuknoy. So sarado ngayon, kaya dito lang kami sa may labasan. Kaya Kabuknoy, dito sa may San Juan. So ayan, pauwi na kami Kabuknoy. Tapos na kami sa namili dito sa Taytay Tiangge. So palabas na kami at uwi na kami. Medyo malayo pa. Sa Valenzuela pa kami uwi. Ayan, mga mura. So mas mura dito compare na, na <clears throat> na-compare ko yung price Kabuknoy dito sa Taytay Tiangge at saka sa Divisoria. Mas mura-mura dito sa may Taytay Tiangge. So, ayan. So ayan Kabuknoy.
So yan, papuntang Taytay Bayan yan Kabuknoy. Dito na papuntang Binango, Angono Binangonan. So ito yung pinaka-cruising ng Taytay. So yan Kabuknoy, dyan na kami sasakay Kabuknoy. Papuntang L R T sa may Santa Lucia. Ayan. Okay. Dito na kami ngayon sa Raymond Bus Terminal. So pagkatapos namin doon sa Taytay Municipal Hall, tapos nag-Taytay Tiangge naman kami ngayon. Nandito naman kami sa Raymond kasi kukuha na namin ng ticket sila mama para nakabook na sila sa tickets. So yan Kabuknoy, dito na kami sa, ang daming pasahero Kabuknoy. Yan Kabuknoy, dito na kami sa Raymond. Sa may Sampaloc, Raymond Kabuknoy. So ang dami ng mga pauwi naman ng probinsya Kabuknoy, yung mga nagbakasyon sa Manila, so pauwi na naman. So yan Kabuknoy, yung pila papuntang ticket booth. Ay, sobrang haba. Ang dami ng pauwi. Pauwi ng Bicol. So, ang dami. So ang haba pa ng pila. Dapat pala inagahan namin kanina bago kami pumunta ng Taytay. So yan. Haba ng pila. Mga biyaheng Infanta. Dito naman yung mga Bicol Kabuknoy yan. Oh. So ang haba pa ng pila papuntang ticket booth. So yan Kabuknoy, ang daming <clears throat> pauwi ng Bicol Kabuknoy, pauwi ng probinsya. Ito yung mga galing Maynila na nagbakasyon. So grabe Kabuknoy, oh. So yung pila naman namin para sa booking ng ticket, mabahaba pa. Ayan na. Para makabook na sila ng mama ng ticket at di na mahirapan pag-uwi sa Sabado. Sabado ng gabi naman sila uwi. So ang oras is six twenty-five na Kabuknoy. So Kabuknoy, katatapos lang namin magpa-reserve ng ticket pa Bicol nila mama. So sa Sabado kasi alis sila Bicol, sila mama pa, pa Bicol Kabuknoy, kaya nagpa-reserve na kami. So salamat Kabuknoy sa pagsuporta niyo sa akin sa mga vlog ko. Uh, tuloy-tuloy lang suporta mga Kabuknoy.
Salamat sa panonood. Tuloy tuloy ang suporta. Follow more to Cabanoy.